Hello Maring, kamusta kayo dyan? Tatapon ko muna ang basura. Kakaalis lang ng asawa ko, trabaho na siya mga maring at Wednesday pa siya uwi. So ako na naman mag-isa. Ang kasama ko ay ang dalawang bata na sa eskwelahan sila at yung dalawang aso ko dyan. At yung dalawang aso sa yard. So nakakalungkot. <laughs> Nakakalungkot mga maring. Tatapon ko muna ito. Ano ngayon, ting kuha ng basura every Monday. Ito na, basura. Ano ko ng basurahan. Ito pala yung ginawa ng asawa ko kahapon. Tinanggal niya yung, ano, yung pipe dyan sa kanal. Yung kanal kasi dito mga maring, hindi mini-maintain ng city. City Hall ba? So, ang ending kami ng asawa ko dito, yung nagbubungkal, nagmi-maintain. Kasi ewan ko bakit hindi nila mini-maintain ito. At saka yung pipe na yan, yung black pipe, sinabi ng City Hall na kailangan nang tanggalin yung may-ari ng naglagay dyan. Yung may-ari ng naglagay itong ano, yung kapitbahay namin dyan. So, hindi niya tinanggal. Ilang years na, 7 years na nakatira yung asawa ko dito. Pero, hindi niya talaga tinanggal yan. Ang ending, nagbabara siya pag may malakas na ulan. Meron pa ngang natira dyan, oh. Mabigat yan maring kasi na ano ba, napuno siya sa putik. Tingnan nyo, na-wash out yung side nila, oh. Yung, malaki yung na-wash out dyan. Yung side namin, okay naman. Hindi masyadong na-wash out. Yan, hala, malaki. Malakas kasi ang ulan nung last week ba. Sobrang lakas ng ulan, bumaha dito. At dyan din sa garden bed namin, bumaha. Kaya, inaayos ng asawa ko yung ditch na yan. Dahil walang ibang umaayos, kundi kami lang. Ang may-ari ng bahay na yan, yung may brick house, ay wala silang pake sa ditch na yan, sa kanal. So, ayan, ako mag-isa maring. May platong nag-aantay sa akin. At ito na pala yung improvement ng <laughs> bahay. Kasi may ano dito, nung una, may yung steel shelf dito. Tinanggal ko kasi parang ang pangit tignan. So, nilagay ko yung old na dresser ng asawa ko dyan. So, medyo okay na siya tignan. Medyo malinis na. Tsaka yung kwarto namin. Medyo okay na tignan.
Ayan. Medyo malinis na din. Medyo maluwag-luwag na. Mamaya ko nahugasan yung plato. Magbabacuum pala ako ng sasakyan. So, ayan mga maring, nakakalungkot dito pag ikaw lang mag-isa, no? Noon talaga, 5 years ago, 2019 akong dumating dito. Sobrang lungkot ko talaga kapag nagtatrabaho na yung asawa ko. Para akong nagkaka-anxiety na sobrang lungkot ka talaga na nakaka-depress na lungkot, yung ganun. Tapos, lagi akong nakatutok sa bintana. Ayan. Pag may nakita akong tao na naglalakad, parang sobrang saya ko. <laughs> Para akong naparanoid talaga. Pero ngayon, at least, malungkot pero hindi na kasing worse nung naramdaman ko noon. Medyo naano ko na siya, nasanay ko na yung sarili ko. Malungkot pa rin pero hindi na ganun kagrabe na. Para uiyak talaga ako. Tapos minsan nahihirapan ako matulog. At saka nung nag-eskwela na si Lily, nag-apply ako sa eskwelahan nila, diba, na cafeteria. Sobrang happy ko mga maring kasi syempre makakalabas na ako ng bahay. Pagtrabaho ko doon maring, okay naman yung mga kasamahan ko. Okay naman sila, lagi nila akong ina-appreciate kasi syempre Pinoy tayo, magaling tayo magtrabaho. Pero minsan lang, ma-realize mo na iba talaga kapag may Pinoy din kang kasama sa trabaho kasi may makaka-chika ka, may makaka-relate sa'yo. Kasi sa trabaho, syempre may grupo-grupo yan, di ba? Dito doon may grupo ng blacks, may grupo ng mga puti. Yun lang yung napansin ko. Tapos ako, wala akong group, so wala akong ka-cheka. Cheka-cheka sila doon, cheka sila sa dito na side. Tapos ako wala, kakain lang ako. Tahimik lang ako. Iba talaga yung may ano ka talaga, may makaka-relate din sa'yo na makaka-cheka ka. Natatakot din ako baka kung mag-joke ako is ma-offend sila kasi iba yung joke ko, iba yung joke nila, alam mo yun. So, yun. At saka nagkaka-anxiety ako sa trabaho na hindi ko alam kung bakit. Before ako pupunta ng trabaho, para akong namomroblema. Nagkaka-anxiety ako. Pero okay naman sila talaga. Yun lang talaga yung point na para akong lumulutang doon. <laughs> Para akong lumulutang kasi wala akong kaano ba? Yung makasabay mo, yung ganun. Mahirap siya mga maring. Iba talaga. Kaya yung mga Pinoy na nandito sa abroad, hindi madali yung pagtatrabaho dito maring. Ayan, magbabacuum muna ako ng aking sasakyan. Gamit ko ang maliit na vacuum.
Kayo lang muna ang kacheka ko, mga maring. Ang kacheka ko ay itong cellphone. <laughs> Ilalagay ko sa sasakyan ko tong ano, anti-choking device. So, lagi ko itong dinadala. Hindi pa to nagamit. Hopefully, hindi magamit. Meron akong choker device para sa bata. Ganun. In case ba na may ma-choke dyan, magamit natin ito. At ito din. So, meron akong dalawa. Iano ko lang siya dito sa sasakyan. Okay ba ilagay ito sa sasakyan? Okay na siguro. Dito ko lang siya i-keep. Meron akong mga shopping bag sa sasakyan din para pag bumili kami ng isda or mga wet foods, malagay namin dito sa bag. Malapit na malobat ang vacuum. Yan, konti lang naman kasi yung mga bata kumakain dito sa likod. Ang dami ng ano, madumi na. Ah, lubat na. Kailangan ko i-charge ulit. May malaking vacuum, industrial vacuum, pero hindi ko kukunin kasi nasa shed ng asawa ko na. Ay, ayokong pumunta doon. Bihira din kami pumunta sa car wash, Maring. Kami lang yung nag-car wash ng sasakyan. Kami din yung nagba-vacuum. Pag worst talaga pag worst yung dumi ng sasakyan, ginagamit namin yung malaking vacuum nasa shed niya. Pero bihira akong pumupunta doon. Kasi na-trauma ako kasi yung pumunta kami doon sa shed niya. May hinahanap kami ay may ahas sa loob. So ayoko nung pumunta doon na ako mag-isa. Baka may ahas. Yung first time ko nagpa-car wash nung months ago, June yata, July. Yun, first time namin magpa-car wash. Hindi kami pumupunta doon. Kasi may free yung, nagpa-change oil kami, tapos may free yung dealership. Binigyan kami ng free car wash. Ng free car wash. Tapos, nag-vacuum na din kami doon. Car wash dito ay $10 yata. May $19 a month. Eh, hindi naman lagi na every week may kina-car wash ang sasakyan.
Kasi hindi naman ganun kadumi. Siguro once a month. Yung nakatulong talaga sa akin noon na ma-overcome ko yung kalungkutan, ang katahimikan dito. Lagi ako nanonood ng YouTube, yung mga nakakatawa na vlog, yung Vice Ganda vlog, na nanonood ako ng Ogie Diaz vlog, yung mga comedy vlogs, tsaka yung Korean shows. Nahilig ako sa mga reality shows at variety shows ng Korean kasi nakakatawa yung mga shows nila, no? Sobrang ganda ng ano nila ba? Yung mga shows nila. Yung parang pinag-isipan at inano talaga siya, may effort talaga. So, yun yung nakapag-ano sa akin, mga maring. Or marami akong nagawa. Nagko-color ako. Ayan, makikita nyo, meron akong mga markers. Yan yung ginagawa ko pag bored. Ayan, mag-color-color dyan. At saka, nag-crochet, nag-cross stitch. Kahit ano-ano na lang yung ginawa ko, mga maring. Man, nakagawa ako noon ng beanie. Ano mo tawag nun? Parang bonnet ba? Beanie. So, nag-yarn, crochet. May natapos din ako na diamond painting. Ito yon. Ayan ang wolf. Yung diamond painting. Yan. At meron pa akong isang project na hindi pa nagawa. Diamond painting din. Ito siyang ano, wolf din. Kasi mahilig yung asawa ko sa wolf. So, ginawa ko yun para sa kanya. Ito yung another design. Yan, another project na dapat kong tapusin next time. Marami ka talagang magagawa na hindi mo in-expect na magagawa mo. <laughs> Noon, meron din ako maraming rabbit. Meron kaming, dyan sa backyard namin, meron akong almost 50 rabbits at saka 50 chickens. Yung ano ko yun, yung old YouTube ko, nandun yung mga videos. Kaso lang, na-delete ko siya kasi parang na-discourage ako ba. Nawala yung aking confidence. <laughs> Parang na-discourage ako sa pag-YouTube ko na yun. Meron na ako mga maraming videos ninyo na 100 videos, more than 100 videos. May mga, yung nag-alaga ako ng manok, nagpapakain ako ng daming rabbit. Ang dami kong rabbit. May lion head, may lappy ear rabbit, may regular color lang na rabbit, yung mga fluffy rabbits. Ang dami, may mga babies pa. So, kaso lang, ano na, in-stop na namin kasi nga maliit yung lugar. Tapos, may mga ano kami, may mga neighbors. Siyempre, yung Yung pupo nila, baka makadisturbo sa iba. Maliit yung yard namin, tapos lalong dumadami yung langaw ng ano, kahit anong gawin namin kasi pag summer kasi dito, nagsisilabasan talaga ang langaw kahit anong linis mo. Wala nga kaming mga hayop sa labas ngayon, wala kaming manok, pero pag summer marami pa ring langaw. Pumapasok sa bahay. At mas dumami pa nung may mga manok kami. So magastos din kasi bibili kami ng maraming pampatay, pang-poison ng ano, flies. Bibili ka ng ano, feeds nila. Mahal ang feeds dito mga maring. Nagkapera din ako noon kasi binibenta namin yun sa livestock. Yung livestock na pinupuntahan namin, yung sa mga previous video ko, doon namin yun binibenta, ino-auction. May mga maraming tao dito mga maring, may mga ano sila, hayop. May kabayo, may baka, may emu. Inaano nila, ino-auction. Papakita ko sa inyo ang labas kung gaano katahimik. Hindi ko nga, may bago kaming ano dyan, neighbor, bagong lipat lang nila. Hindi ko nga alam anong, hindi ko nga nakita yung mga <laughs> mukha nila. Mga tao dito hindi talaga lumalabas. Ayan. Tahimik ng paligid. Ayan. Buti na lang din yung tinitira namin. Hindi siya masyadong nasa countryside na ano, papasok talaga. Medyo hindi siya ganun ka secluded. Meron naman dyan, highway na yan siya. Ilang lakad lang, nasa ano na kami, highway. Ang ganda ng langit mga maring. Ang yung pula naman yan ay ang fire department. Malapit lang. Sinishare ko lang ang aking kalungkutan. <laughs> Gusto ko lang ng kausap today. Itong vlog na to nakakatulong talaga para may kausap din. Sa mga nakaka-relate dyan na nalulungkot din. Oh, malapit na ang Pasko mga maring. Parang hindi ko feel. Iba talaga yung Pasko sa Pinas, no? Yung parang kahit wala kang, kahit alam mong wala kang regalong matatanggap at hindi naman garbo yung ano, yung decoration, excited ako. Feel ko yung excitement, nafe-feel ko yung spirit ng Pasko, yung alam mo yung makarinig ka lang ng Christmas music, parang hopeful ka, parang happy ka. Pero dito sa Amerika na iba talaga. Although dito gumagastos talaga yan sila ng pera kapag Christmas kasi presents talaga, meron talaga yan silang mga regalong pinibigay, lalo na pag may mga bata. Always talaga yan yung presents. Kahit birthday nila, may present talaga yan sila, may regalo.
So, malaking magastos din dito pag Christmas. Maraming pera talaga ang ginagastos nila. Kasi hindi lang isang regalo ang matatanggap ng mga bata dito. Marami yan. May ano pa, Christmas stocking, may regalo pang from Santa, yung ganun. Tapos iba din yung regalo na ang binibigay sa mga bata, yung aside from that. So sa bahay namin, yung ginagawa namin every year is limang regalo sa mga bata na sila yung pumili kung ano yung gusto nila, limang Christmas list, tapos may isa na sa galing kay Santa. Yun yung nilalagay namin sa Christmas stocking. So, yun na yun. So, ayan, marami dito. Ting ano na ngayon, ting shopping sa mga may pera. Dahil wala akong pera, dito na lang ako sa bahay. <laughs> So, ayan mga maring, maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Mag-ingat kayong lahat. Bye-bye.